Paano ko ba ginagamit yung AI sa aking buhay ngayon, bilang isang negosyante? Ayan, ginagamit ko yung AI para mapadali yung trabaho ko. Kailangan ko pa nandun pa rin yung aking atensyon o yung sarili ko kung tama nga ba yung mga ginagawa ng mismong AI. Ang trabaho lang na ginagawa ng AI sa akin ay for example, ako yung mismong gagawa ng script tapos siya lang yung iaayos lang niya ng tama pero dun sa naka-related pa rin dun sa mismong script na ginawa ko, for example lang, para dun sa aking mga negosyo na ginagawa. Pero hindi siya totally na lahat ng AI na umuuso ngayon ay ina-adapt ko talaga. Kailangan nandun pa rin yung presence ko as a original content sa aking negosyo. Kailangan nandun pa rin yung originality at yung pagiging unique. Mararamdaman ng mga manonood o yung makakakita ng mga video at mga picture ko ay kailangan talaga realistic. Hindi siya yung <laughs> gagawang AI. Yun lang yung para sa akin kung paano ko ina-adapt yung mga AI sa aking buhay bilang isang negosyante. Yun lang at maraming salamat. Kung gusto mo pa makarinig ng mga ganitong klaseng content ay follow na lang sa lahat ng aking mga social media accounts para lagi kang updated sa lahat ng mga content na ilalabas ko. Yun lang at maraming salamat and God bless po.